Nag-ihaw si ano, Kuya Dudoy ng dalawang pato. Dahil birthday ng birthday ng anak niya. Ano to? Ah, nagluto si Kuya Dudoy ng paksiw na isda, binalot sa dahon ng saging. Kaya palang bango. Napaksiw.
Tamban, halo-halo, may dalagang buko.
Ah, tambal. Halo-halo. Hmm. Ang bango. Kasi nakaka, ano, dagdag amoy lasa yung dahon. Naghahanap ako ng bayabas. Kahapon nakakita ako ng dalawang malaki. Doon kasi sa isang puno, mga ano pa, maliliit pa. Nakuha lang namin yung isa lang. Kunti na lang yung ano, yung balahibo. Ilulubog pa yan uli mamaya sa ano, mainit na tubig para matanggal yung maliliit na ano, balahibo. Gigisahin na ni ano, Kuya Dodoy. May labuyo. May luya na yan. May sibuyas, may bawang, may labuyo. Hello, hello, hello kayo sa vlog.
Di ba may ito mga si ano, bibili ko namin.
<laughs> Ginisa na yung ano, pato.
Bilis na ba?
Oh. Aadobohin nyo. Uy! Ang bata, long time no see ah.
Okay. <laughs>
Mapapanood mo sarili mo. <laughs>
Hello. <laughs> Kamusta dyan? Kamusta na?
Ayun.
Oh, shout out mo yung mga ano.
Ah, nga pala, binabati ko yung mga nasa Pampanga, yung mga kamag-anak ng kamag-anak ng aking ima.
Diyan, diyan ka, diyan ka lang ha, dali ha.
Lahat sila yung mga apisan ko, pati yung sa Bulacan, sa yung mga, sila Magnolia, sila Dudoy, mga anak ni Magnolia, sila Ronnie, sila
Sabihin mo kung sino ka. Baka hindi ka din yung Rosan.
ako si ano si si Rizal, tita mo, na binabati ko kayo sila lahat ng mga kamag-anak ko, sila Risa, sila Tantan, sila Princess, sa Francisco, si Princess, anak ni Princess, asawa niya.
Sa ano, sa Francisco. Sino-sino yun? Panoorin mo sa ha pag ano.
Oh, panoorin ko. Salamat. Happy birthday, I D. I love you.
Oh. Okay.
Ano pala?
Yan, si Rose Ann, sila Marlon, si Micah, si Botbot, Francisco. I love you, Sian.
Kuya Boys.
Kaya, kaya, diyan na kayo, bibili ako dito dito.
<laughs> Nilagyan mo na to ng ano, suka.
<laughs>
Ah, mayroon na pala daw suka, saka toyo. Luluto ng biko pero yung magluto wala pa dito.
Sila makuha ng sila, hindi mo sila makuha rito ng mga ano eh.
Okay.
Hi! Jeline! Joshua! Happy birthday, uh, Joven bukas.
Okay. <laughs> Hmm, luto na, ang bango.
Ah, mayroon na ditong ano, M P. Nadurog na yata yung atay. Kain tayo. Sarap ng adobong pato. <laughs> Pang five star hotel yung banat ni Kuya Dodoy. May paano pa yan? May brandy.
Hindi, kami naglalagay ng ganyan.
Naluan ng brandy yung adobong pato.
Red wine. Kami, kundi brandy red wine. M P. Pinakaano yun.
Lambot. Hmm, lambot. Sarap.
Oh.
Oh, set ka muna, oh.
Sana gumaling ka na ba?
Ay, talaga naman. <laughs>
Ay, ayoko din. Hmm. Dito na ako, ma.
Suma, gin?
O, sige, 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 sige.
Ano? Buti picture gin mo. Ayan. Oo. Oh. Ah, tanggol. Oo, oh, tanggol.
Patingin mo si ano, wala tayong baso.
Ano yung baso?
Eto, itong best friend ko, masarap kumain, oh. Sarap na sarap, oh. Tamo na. Nangangayayat. <laughs>
Sponsor yan ni ano, Tersan.
Lola, tikim ka ito, ito. Bibi, oh.
Hindi kasi bibigyan sila.
Ay, bibi yan, oh.
Bibigyan sila rin. Ito nga sila. Wala ko bilang. Wala, Bernard, pa mo.
Anggol!
Ha? Kasi si Bernard.
Uy, halika dito.
Kaya ka nagtatago eh.
Kita mo sarili mo? <laughs>
Ano to?
Hindi, natatapong kasi gagatang pa pangalawa.
Dugo.
Ano timpla? Tabang.
Kasi inanuhan lang yan eh.
Ano pakaluto?
Sige, tipa. Brown, sino naman nagturo sa'yo ayaw mo kay mama? Ari ka na naman kay mama.
Tanda na, ha?
Mm.
Sino nagsabi nun?
Ano yan?
Eh, pulutan.
Sino nagsabi nun sa'yo?
Ayaw mo?
Matabang pa to, oh. Bayaw.
Ha? Ano mo tabang?
Ito.
Eh, wala pa naman timpla eh.
Ah, wala. Eh, ito, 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 si ano, itong Roy natin.
Piprituhin ko pa yun eh.
<laughs> Sinisi pa ako, di naman ako nag sabi na
Aaron!
Lutuin ko pa yun eh.
Ron!
kainin niya yan eh. <laughs>
Hindi mo na si Ubit ha.
Hindi mo na siya ulit. Ano makakain na kayo?
Ikaw na maluluto, manyaman, ha?
Kaya na kayo? Ulo mo!
Ha? Be, dala ko lang sa loob. Kasi wala eh, one five lang yung
Si ano pa, si Maiko.
Tira mo si, eh, bayaw, si Maiko.
Kaya nga.
Ah, dapat may kanin dito pala, oh.
Ayun na.
Kuha ka doon.
Oh, hindi mo na ako bisita eh.
Ilagay mo dito yung kaldero, ilagay mo dito. <laughs>
Bukod mo na bayaw.
Yan, dali na.
May, may, maubusan yan eh. Meron si, para pantay-pantay.
Kaya nga eh.
Kumain na kayo. Pag kayo na uh, gusto ko, ubusin ka.
Di ba alas sais na? Wala pa si Kubra?
Oo, kayo magluto niyan, be. Pagod na si madam.
Kaya mag, kaya man ng Bicol.
Ano lang naman yan?
Piprituhin ko pa yan.
Pinapalambot pa nga ni Papa yung kawali eh.
Oo, ayun na.
Ano, ano ba to? Yung ano?
Ano yan? Baboy yan, panga.
Banga, baboy.
<laughs> Sabi, sabi mo banga.
Huwag mo naman umpisang, ano, huwag mo naman inikpan kasi may para papawisin siya.
<laughs> Panga. Panga ng baboy, pulutan nila.
Oo nga.
Eh, paka pakainom na may ito sili. Para pawisan. Tapos painom mo rin isang gin. Kayo doon magtagay dalawa.
Loko.
Para pawisan.
Ba't ikaw may nandiyan?
Hindi dapat, ano, pag ano, mayroon kang labakara, yung dyan ang ano, ng suka.
Ito pagkain namin ni Roy.
Ipangaluto na sana yan eh. Napura ko na eh.
Hmm, kasi nandito ka na eh.
Hindi kasi gabi na eh.
Mapasusub, mapapasubok na eh.
Hindi, aga-aga pa eh. Mahulog yan dyan, ipasok mo doon.
Dapat may kantahan tayo dito. Happy birthday.
Eh dapat kanina ka pa. Kung kanina ka pa, eh di mas maaga pa. <laughs> Mas mapaparami. <laughs> Kuya Dudoy kasi dapat hindi mo sinarapan para hindi maubos agad. <laughs>
Oo nga, inubos na.
Dinadali ko nga kasi sasabi, hindi na doon inom. Walang pulutan eh.
Mm.
Balita ngayon, eh,
Happy birthday, I D. I love you.
Oh, sige, inumin mo na yan para sa akin na.
Kuya, sa gin na lang kami inom ni Roy. Eh, meron pa ako sa daan, dagdagan nyo na lang para fifteen.
Wag na, yan na lang.
Yan, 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 yan,
Sakit ulo ko sa gin.
Ano ba yun?
<laughs> Tapos ako lang papainumin eh.
Eh, dalawa nga eh.
<laughs> Nakailang tagay lang kayo. Oh. Kampay! Sa Japan eh, kampay.
Kakampay tawag yan.
Oo.
Yung cheers, kampay yun. Sa amin sa Bisa, sa Bisaya, sa ano, Samar, yung kampay ganito. Yung parang halika. Yeah.
Halika, ano sabi sa ano, kampay.
Mm. Mm. Sa ba, sa Japan, cheers, iinom.
Ah, cheers.
Mm.
Kaya,
Kakaiba sila dito magbiko, may ano,
kaya mo na ba yaw?
Ano, bukas na ako.
iba
Ito, ito, tamban.
sa atin, nyug lang. Tapos ano, tsaka yung gamit nilang asukal yung ano, panutsa, sabi.
Sa'yo, sa'yo mo na.
Panutsa.
Paano siya?
<laughs>
Parang ano, cha-cha.
Hindi, panutsa. <laughs> Dito.
Dito, pa dito.
Panutsa. Tamis, yung nakalagay sa ano, sa may bao.
Oo. Tamis nga.
Ang laki ng yelo dito, no? Galing, no?
Kakatay ng eight fourteen, eight twenty-five mo. Hindi lalabas yan. Lalabas yan pag wala ka ng kaya. <laughs>
Pwede na yan.
Yan ang pulutan namin, pritong isda.
Yan.
Saka yung pato kanina, tsaka yung bahay.
Gusto ko may ano, may latik.
Ito, panga.
<laughs> Panga.
Ipin.
<laughs> Kano sa fans mo?
Sino pa?
<laughs> Yung nanonood. <laughs>
Magpa... Hindi mo na pati plastic!
Kararating lang niya galing sa ano, trabaho.
Oo, sinabi yan. Sarap malasa, masarap.
Ito yung gatas, lagay mo na para...
Huwag yung gatas, marami na.
Ano yung ano ka muna, may usok.
Iba yung kakaibang gamit na asukal yung nilagay nila.
Ano yung pamay, ano ko na yung pamaypay? Aka na, ano yung pamaypay?
Ano, anong tawag dito?
Dapat yung Alaska na naman di.
Timayet, yung sa asukal na ano?
Panood siya.
Panutsa, panutsa daw yan. Sabi ni uh, Timayet. Di ba karaniwan tayo pag nagluluto yung normal na asukal yung ginagamit. Ito iba siya. Panutsa daw.
Alisin mo yan, Roy. Yung isa.
Saan?
Itong kawayan. Ano, para sumingaw.
Kaya tama-tama pang biko yan, yung kawain na yan.
Heidi, birthday girl.
Ano? Yung ginawa ni Bokbok, ibalik dito.
<laughs> Yung bukbok na.
Ibalik.
Sino bukbok?
Yung bata.
Ano kinuha niya?
Yung ano dyan.
Ah, oo.
Ano ba kailangan ni Botbot?
Yung parang ano yan?
Pinakialaman yan, di dapat niya pakialaman dito. Ano ba yun?
Hindi ko alam ano ba yun.
Ibalik yun kasi lal- gagamitan ko yung papagawa ko ng
Scooter.
Scooter.
kariton eh. Pinakialaman niya.
Sila eh.
Kinuha niya yung kinuha niya.
Tanong mo kung saan niya dinala.
Ah, kinuha niya? Tatanong ko, hanapin ko. Hanapin ko. Yaman kasi yung ganyan, lalo naman nagtitinda.
Oo, tinatapon talaga yan.
Nagtitinda ng mga palitaw, suman. Binibenta ko yung ganyan. Kala mo.
Hindi nga, bili talagang tinatapon yan.
Di ba, Roy?
Mm.
Pwede na. Tanggalin na to.
Ah, ito na. Tatanggalin na daw. Ibabalot sa yan, Boy Toron. Di ba ikaw si Boy Toron?
Buhatin na to, sir.
Oo, oh, eh, mahilig ka sa toron eh. Di Boy Toron ka. Si Boy Palamig. Oh.
Uy, hindi nga lang pala.
Ang kila ano.
Kaya nga.
Sabihin mo? Oh, napipi na.
Eh, to you day.
Tumingin ka dito. Dati gustong-gusto mo
Ano yung platito na maliit?
Happy birthday,
mag-vlog eh.
Saan galing na naman yung platito na yun?
Tita.
Uy, Boy Palamig, anong pinagagawa mo? <laughs> Ano nga?
O, salo na kayo doon eh.
Kain tayo ng biko. Special kasi may gata ng nyog tsaka yung ano,
Birthday ng pamangkin ko.
may evaporation.
Hmm.
May evap.
Gatas.
Kun, ano yun? Mm, basta evap.
Yun oh, may dahon oh, bro, no?
Tsaka yung gamit ito yung ano,
Ayun nga, may dahon.
yung panutsa.
Dahon yan oh, yun oh.
Ano ko ni Bernard? Hindi, dito raw.
Ay!
Ang laki.
Ilalapag na nga dito yung ano eh.
Oo, oh, yun ang gusto
Lalagay ko na eh.
Ah, dito, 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 bro.
niya.
Diyan, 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 oh.
Hawakan mo muna to. Magantay ka.
Ito, eh, buhatin na, Cesar to. Para may salin na dyan.
Kandalosa.
Subo mo nga, bro. Subo mo nga. Tikman mo nga.
Sir, buhatin mo na yung biko. Sasalin na dito, bubos na.
Tikman mo nga, bro.
Yun ang gusto niya. Ayun.
Gusto niya nandito sa buo yung kanya.
Kailan pala dalawang kilo eh.
Kahit tayo lang.
Kunti na kasi na-share-share na eh. <laughs> Nasa tiyan na yung iba eh.
Pero sir, marami na rin yan, dalawang kilo.
Ang tawag nito, yung, ano ba yun, yung hindi daw nakalagay sa bilao, yung sa kanya na ilagay na agad.
Yan.
<laughs>
May, ano eh, may pinagmanaan, lola niya eh.
Lanta mo na di.
Ganyan niya si mama eh. Parang si Brown.
Ayan, yan, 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 sige.
Masarap na ba yan?
Ayun.
Ganun mo na.
Ah, sige, para pinaw po. Ayan, pero.
Si ate, hindi niya nikain yung sa kanya.
Ano si ate?
Mauuna ko. Andoon!
Bernard yung totoo.
Bye-bye.
Dad, ganun mo yung totoo.
Thanks for watching.